Kahit wala dito yung amo kong lalaki at ang alaga ko, ay go pa rin kami ng amo kong babae para magsisimba every Friday. Hi! Ako si Jovy, labing isang taon ng kasambahay sa pamilyang Pakistani. Araw ngayon ng Biyernes at ito nga, ready na kami ng amo kong babae para magsisimba.
Itong
Perfume na bigay ng alaga ko ang ginamit ko ngayon kasi namimiss ko naman yung alaga ko. Oy. At nandito na nga kami ng amo kong babae sa loob ng sasakyan at nakita ko itong water truck na nagdilig ng tubig dyan sa my ground. Water truck or tanker? O ano ba yan? Basta yun, yung tubig o tingnan nyo naman nagdilig dyan sa ground kasi holiday ngayon dito, Biyernes, kaya yan, maraming maglalaro dyan. Ang hinintay pala namin ay ang pamangkin ng amo kong lalaki kasi sabi niya ay sasabay na lang daw siya sa amin magsimba. At ayan, nandito na siya. Meron siyang sariling sasakyan pero sasabay daw siya sa amin magsimba para meron kaming kasama ng amo kong babae. At itong sasakyan niya ay dito lang niya i-park para mamaya kapag uwi na kami galing sa simbahan, ito naman yung driver niya pauwi doon sa apartment niya. Sobrang na-appreciate ko talaga itong pamangkin ng amo kong lalaki kasi simula nang wala dito ang amo kong lalaki, palagi talaga yung tumatawag sa amo kong babae, palagi magtatanong kung meron bang kailangan. Busy din yan sa trabaho kasi isang nurse pero palagi yung iniisip ang amo kong babae. Kampante din ang amo kong babae kasi ito lang talaga yung totoong kadugo ng amo kong lalaki dito. Fast forward, nandito na kami sa loob ng simbahan at maaga kaming nakarating dito kaya nandito kami sa pinakaunahan. Sila yung choir member, siya yung parang pamangkin ng amo kong babae, nandyan din member din ng choir. At pagkatapos namin nagsimba ay merong may birthday kaya nag-cake cutting sila. Sila lahat dyan ay birthday nila ngayong October. Advance celebration. At pagkatapos ay umuwi na din kami at ayan, marami nang nakalabas pero nagdasok pa rin kami dito. Uy! Pagkatapos magsimba ay dumiretso na kami dito sa Pakistani restaurant at dito kami maghapunan. At nahiya ako mag-video sa mga kasama ko kaya ito lang amo kong babae ang vinidyohan ko ba. Mas maganda yung nandito ang amo kong lalaki or ang alaga ko kasi sila talaga yung magsabi na, Jovy, mag-video ka muna bago tayo kakain, ganon. Pero ngayon guys ay wala silang paki kasi hindi naman sila mga vlogger. Hindi sila makarelate sa akin kaya nahiya ako mag-video sa kanila guys. Fast forward, eleven o'clock nakarating kami ng amo kong babae dito sa bahay at ito na nga, quarter to twelve, nagpamassage ang amo kong babae sa paa niya. Malayo yung restaurant na pinuntahan namin at siya yung nag-drive kaya sumakit yung mga paa niya. At pagkatapos ko dito magmasahe ay mag-edit pa ako ng video. Anong oras na kaya ako makatulog nito? Pero laban lang, ambisyosa man tabi.